Hello guys, magandang araw po sa atin lahat. Muli nagbabalik po si Boss Thor. Ngayon araw po ng linggo, Sunday, no? So July 21, 2024 mga boss. Ayan, so naglusot ang atong gihatag guys na guide, no? Kahapon, no, sa Sabado, 7391 ang atong guide. So naglusot sa STL Gensan, last draw 8:30 PM. So 739 ang plastada guys. So sa atoa is 397 at 379 sa atoa is 379. So muni atong gihatag guys sa akuang special, no, sa atong special na combination. So doon naglusot, hindi naglusot sa national, pero sa STL Mindanao po ng Gensan, doon po nagresulta 379. So ang resulta is 739 mga boss. Ayan po. So rumble pod. So congrats na lang po sa nakataya ng STL Gensan po dyan sa last draw po mga boss. Yan po yung ating special, no? So yan po, special po natin yan mga boss. Ayan ang ating special na 379. Tatlo mga akong gihatag na special. So ang atong guide kahapon is 3971. Muna siya itong guide 3971. Okay. So muna siya mga boss ang panitabo. Pero bago tayo mag-proceed, i-recap result po muna natin mga boss ang 3D Lotto National. So sayang talaga hindi naglusot sa 3D, no? Sa 3D. Inasahan natin sa 3D na lumusot siya kasi special po natin yon. At the same time, no, nasa guide natin yun at nasa best number pa natin. To recap muna sa atuang guide kahapon ito guys, ha, kahapon. So ang atong guide is 7391. So muna siya itong guide. Best number ko siguro is 31 eh, di ba? Best number nato is 31. So muna siya atong mga gihatag na mga numero. Ay sorry, ano pala boss? 19 pala ito. No, 19 itong gihatag kahapon. 1 at 9. Okay. So ito ang atong guide kahapon, best number. So 2 PM, 2 PM result, 2 PM 207. Ito ang resulta guys sa 5 PM. Sa national po ito guys. National 402. 9 PM Is 946. So muna siya 946. So ang atong numero dito guys is 916. Sayang. 916 sa ato ah. Kombi. Kung 916 ito, posible tayong nanalo kung nag 916 daw punta og rumble. Kasi may kombi tayo dyan na 916. Okay, so sa STL naman naglusot ang atong 739 mga boss, no? Ating best number na uno ng Jinsan po. So muli, congrats ha sa mga nakadaog na STL players natin dyan ng Jinsan. So ito yung mga official result po guys kahapon, no? Sa 3D Lotto National po yan. Okay, so 5 PM, 402, 9 PM is 946. So sa atoa is 916. So ito yung pinakamalapit na kombi natin. Siguro kung hindi ako nagkakamali, ito yung ating pasyndicate na combination. Okay, so proceed tayo mga boss ngayon araw po ng Sunday, July 21, 2024. Guide today. So, meron tayong 0, 2, 4, 5. So, muna siya itong guide. Ang atuang best karon, atong best number is 53. Ano siya? 53. Okay. Ito siya mga boss. Ating fourth syndicate combi is meron tayong 7, 3, 9. 7, 3, 9. 7, 3, 8. So meron tayong 639, 639 at 730. 7, 3, 0. So, nindot ni mga boss, 2 PM, 5 PM at 9 PM. So maganda ito tayaan sa alas 2, alas 5 at alas 9 mga boss. All draw natin yan ha, all draw. So last 2 na lang ninyo niya, last 2.
So best nato na sa alas 2, alas 5 at alas 9. So nindot ning 739, ayaw bayain ning 739 mga boss. Kining 739. Gwapo ni old draw. At 639. Yan. At siyempre itong ating 730. So binabantayan ko dito mga boss ang 30 all in. Baka maglusot ang 30 all in ha. Bantayanan nato ni. So yan po yung aking best 4 syndicate na combination. Okay, so all nation niya, all nation. All nation. Okay. So yan mga boss, ang ating apat po na combination. Next tayo, dito po tayo sa ating special o pabonus. Pakisulat po ninyo mga boss at paki-screenshot, pakopya natin mga numero ha. So kalimot pag-share ng atong mga kombi at itong ating video, huwag niyong kalimutan mga boss, i-like ha at i-share. So next tayo, itong ating special. Sa special, meron tayong dalawang kombi sa atuwang special. So meron tayong combination na 2, 4, 5. 2, 4, 5. Target rumble na siya mga boss ha. 2, 4, 5. Next, meron tayong 0, 4, 5. Okay. So, ang last two natin dito. So, last two lang ninyo ni mga boss. 45, 42, at 25. Sa kabila naman is 45, 40, at 05. Okay. So, nindot ni mga boss sa alas 2. No? Alas 2 ni no? 2 p.m. only to, 2 p.m. So, nindot ni 2 p.m. only. Tiknota sa atong mga oras. 2 p.m. only mga boss. Itong ating 245 at 045. Okay, so last two lang ninyo ha pag musabay kayo sa ating numero. No, sa ganahan lang ha, sa ganahan sa sumabay. No, sa ganahan sumabay ng ating 245 at 045. So take note mga boss, 2 p.m. only lang yan ha. Pa on the spot natin yan. Okay, so next tayo, dito po tayo sa ating pabonus. Bonus na tayo.
So ganahan sa tuwang pabonus. Gwapo rin to mga boss atong pabonus. Okay, so gwapo rin to mga boss. Talaga nga binabantayan ko itong kombi na 9 3 0. Okay, so binabantayan ko itong 30 all in mga boss ha. Kaya po ako binabalik, may mga numero ko dito na binabalik mga boss. Kasi may possible pa ito mga boss, itong ating kombi, no? Kasi hindi pa siya nag 30 all in. 430. Okay, so all nation ni mga boss, all nation. Last two natin. Last two lang ninyo ha. Kay gwapo ito ilas to. 39 90. Last two po din nyo. 30, 34 at 40. So nindot ni mga boss. Maganda ito tayaan mga boss. All draw, no? All draw ni 2 PM, 5 PM at 9 PM. At syempre, pwede rin po ito sa mga local draw mga boss ha. STL Visayas o STL Mindanao. Okay, so yan po ang ating pabonus. Pili alam po ninyo mga boss kung saan po kayo nababagay, kung ano po ay inyong mga napupusuan. So gwapo ni mga boss, binabantayan ko tong ating 30 all in ha. So mirror po ng 9 is 4. Baka kasi mag-mirror sa ang 4 sa 9. So yan boss, balanse po yan ang ating 930 at 430 mga boss. Kasi po best nato is 30 all in. I-play natin yan all draw ha. Ayaw kalimot sa atong pair na 30 all in mga boss. Okay, so muna siya atong kombi po sa atong pabonus mga boss. Next tayo sa atong double. Sa double mga boss, wala naman akong ibang double kundi ibabalik ko po ang kahapon. O, sa ganahan sa double. May akong double ha. 1 9 1. Same din to kahapon mga boss. At 1 3 1. All draw. I-all draw natin to.
2 PM, 5 PM at 9 PM. Okay. Okay mga boss, so muna siya ito mga kombi. At dito po tayo nagtatapos sa ating mga probables today. Ayan, so kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, so pwede po ninyo ako mga boss isubscribe kung mahilig po kayo dito sa mga Swertres tips and guide dito po sa Lotto. So isubscribe lang po ninyo si Boss Thor. Yan po yung ating YouTube name. Huwag niyong kalimutan, hit the notification bell para always updated tayo kung meron tayong upload mga boss dito kay Boss Thor. Okay, so yun lang mga boss. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana makachamba ta today sa araw po ng linggo, July 21, 2024 mga boss. So good luck po sa atin lahat. Amping mo guys. Ingat po kayo lagi.